Okay, mga kabiyahero, kuha po natin ito pag-alis ng garahe kagabi, mag-aalas 6 po ng gabi. Pagdating po natin dito sa may Chinese General Hospital. Ayan, bago umakyat ng Dimasalang ay ito na po yung sitwasyon dahil sa malakas po pala na buhos ng ulan sa lugar na ito ay hindi na po halos madaanan yung maliliit na iskinita at yung mayor na kalsada ng Dimasalang. Ayan, siksikan na po ang mga sasakyan at kahit ang motorsiklo ay hindi na po makadaan sa mga maliliit na siwang. So sumiksik na rin po tayo dito sa mga grupo ng riders na tuluyan na rin namahinga dito sa isang gilid. Dahil ang sabi nga po nila ay sobrang lalim na raw po doon sa may patungo ng Lacson hanggang Espanya, mga kabiyahero. So ang ginawa po natin, eh bumaba po tayo sa motorsiklo, iniwan din po natin doon sa kanilang grupo. Mukhang mababait naman at maayos yung lugar. Iniwan po natin yung motor at kumuha po tayo ng video para makita po natin at maipakita sa inyo kung ano po ba yung sitwasyon doon sa gawing unahan, mga kabiyahero. So yung mga malalaking sasakyan naman po ay makakalusot. Ang problema, eh, yung maliliit na sasakyan po ay mga nakahambalang doon sa hindi pwedeng daanan. Kaya yung mga truck po ay natrap na rin po sa gawing likuran. So ang isa pong ito, ayan, may dala pang lubid, hinila na lang po. Hindi natin alam, baka inilusong din po niya yan sa baha, mga kabiyahero. At ito na nga po, akala natin yung mga lumulusot na motor nakakalusot sa tubig. <laughs> Dito po pala sa unahang bahagi, eh, nakapila rin po sila sa mga bangkita, mga kabiyahero. Hindi na rin po sila pumersa na sumagasa doon sa kalaliman ng tubig. Ayun, bakante-bakante po yung unahan. At tanging malalakas lang ang loob at malalaking sasakyan po yung malayang nakakatawid, mga kabiyahero.
So itong nakikita po ninyo, yan po yung kahabaan ng Dimasalang. Kung kayo po'y pamilyar sa bilihan po ng bulaklak, eh yung pong natatanaw niyong dulo, eh doon po yung mga tindahan ng bulaklak, mga kabiyahero. Pero lubog na lubog pa po sa tubig pagdating doon sa pinakang gitna. Okay, tingnan po natin yung kabilang bahagi, yung northbound side. May nagtutulak ng motor. Hindi na rin po siguro kinaya namatayan ng motor sa bahaging malalim na tubig, mga kabiyahero. Malaking problema yon kapag ganon. Malaking gastos kapag mainit yung motor mo, bigla mong inilusong sa tubig at namatayan, ay problema ang gastusan, mga kabiyahero. So ayan po yung 7-Eleven sa ating harapan. Instant, nagkaroon po siya ng sariling swimming pool sa tapat po ng kanyang tindahan, mga kabiyahero. So habang lumalakad po yung oras, parami po ng parami yung mga naka-standby dito sa gilid. Patuloy na nadadagdagan po yung mga sasakyan at siyempre patuloy po na nagsisikip yung daloy ng trapiko, mga kabiyahero. Pero kung may sentido komon at disiplina po ang mga Pilipino driver, kapag alam po nilang ganito yung sitwasyon, dapat po naglalaan po sila ng isang lane para po sa mga malalaking truck na siya pong magbibigay daan na malayang makalusot yung malalaki dahil kaya naman po nilang lumusong sa baha. Eh ang nangyayari, kanya-kanya po sila ng pwesto. Instead na lumuwag po yung traffic at makalusot po yung malalaking truck, ay nahaharangan po. Ayan, tumawid po tayo doon sa kabila. May nagtutulak na naman dito. Doon naman po ito sa may 7-Eleven side, mga kabiyahero. Tinitingnan po natin kung marami na po yung nakakalusot na sasakyan. Kasi kapag marami na po yung sasakyang dumadaan, ibig pong sabihin ay humupa na po yung tubig doon sa gawing gitna.
So ito po yung malaking problema nitong Metro Manila at yung ilang pong malalaking syudad dito sa ating bansa. Yun hong baha ay pangkaraniwan na. Malaking problema po ito dahil tumisting na po na mag-adjust ng opening ng klase. Init naman po yung problema. Kung kaya't hindi rin po nagtagal, eh, nagdesisyon po sila na ibalik po sa dati. Kaya lang, ito naman ang problema ngayon kapag tagulan. Hindi nga ganong mainit, ang problema naman po ay baha, mga kabiyahero. Hindi na natin alam kung saan tayo <laughs> lulugar. Sa baha po ay marami din tayong dapat ikonsidera na pwedeng maging problema. Kapag lumusong ka po sa baha at yung tubig ay marumi, ay nako, ay malaki yung problema sa kalusugan ng tao, lalo na po yung mga dumi at ihi ng daga na masasama po sa tubig at mapapasok po sa ating katawan, lalo na yung may mga iniindang sugat sa gawi ng kanilang mga paa. Okay, so ingat-ingat na lang po tayo, mga kabiyahero. Sa lahat ng ating ginagawa, sa lahat ng ating desisyon sa buhay, mag-ingat-ingat na lang po tayo para ligtas po tayong nakakauwi sa ating mga pamilya na patuloy po na naghihintay sa atin. So hanggang dito na lamang po at tayo po'y susubok na na bumalik po doon sa ating dapat puntahan.